Excited ka ba kapag may naaalala kang petsa? Maaring birthday mo yan, anibersaryo, o kahit anong mahalagang araw kasama ang taong mahal mo. Pero para sa maraming salinlahi ng mga taga-Calamba, Laguna, ang Doce de Pebrero o February twelve ay isang petsang sana'y mabura na lang sa kalendaryo. Bakit kaya? Noong February twelve, nineteen forty-five, tinipon ng mga sundalong Hapones ang mahigit dalawang libong katao mula sa mga barangay ng Lingga, Palingon, Sampiruhan, Real at Lecheria. Pinangakuan sila ng trabaho, ngunit imbis na oportunidad, kapahamakan ang kanilang sinapit. Wala silang malay na sila'y walang kalaban-labang biktima ng karahasan sa Barangay Real, na kalaunan ay tinawag na The Killing Fields. Ang madilim na kabanata sa kasaysayang ito ay nakilala bilang Doce de Pebrero o ang CalambaMassacre. Karamihan sa mga biktima ay inosenteng sibilyan, mga ama, anak, at kapatid na lalaki. Inakusahan sila ng pagtulong sa mga gerilyang Pilipino. Bilang pag-aalala, itinayo ang Doce de Pebrero Shrine sa San Vicente Ferrer Road, Calamba City. Ang marker na ito ay paalala na noong araw na iyon may mga pamilyang nawasak at buhay na di na muling nabuo. Hanggang ngayon, kinikilala pa rin ito bilang isang masakit ngunit mahalagang bahagi ng kasaysayan ng lungsod. Isang petsa ng pangako na nauwi sa budol ng imperyo. Akala ng marami ay oportunidad para sa mga gutom na sikmura, pero nauwi ito sa isang trahedyang kailanmay hindi malilimutan. Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o mga kahangahangang tao na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero may malaking ambag sa ating lipunan, ibahagi mo sa comment section yan. Nais naming marinig ang mga kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabuluhang mga kwento na nagbibigay ng halaga sa ating kultura at kasaysayan, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig din sa ganitong klaseng content. Hanggang sa muli mga kasyudad, ingat palagi at salamat sa pagtangkilik.